Isang magandang araw sa ating lahat mga kapintura at makulay na araw po sa ating lahat. So yan, titingnan po natin itong aking aming project dito sa painting. Ayan, pakikita ko lang yung mga natapos na natin. So, ito yung mga C R natin, naka-tiles na sa wall. Ayan, nakapaglinis na rin tayo ng isang kwarto, malinis na, nalagyan ng uh, grout yung mga tiles. Tapos yung buto natin, yung pader na pinturahan natin, yung mga pintuan na kulay mahogany. Ayan, napakakintab na oh. Uh, final coat, final touch natin po yan pagka talagang malinis na. Tsaka yung ating mga cabinet ay tapos na sa loob na kulay puti. Yung takip na lang ang may kulang at wala pang kulay na ilalagay. So yan guys, so napakaganda, napakaputi sa loob, malinis tingnan. Ayan, pati yung kulay natin dyan, okay na, mga konti na lang mga retouch retouch. At tapos na tayo mga kapintura. Ayan, dito naman po sa kabilang kwarto, ang kulay po natin dyan na parang light blue or gray. Ayan, dito medyo madumi pa at meron pa tayong Uh, tinatapos na isang parte dito, pero yung mga cabinet na yan, finish na yan. Yung kulay natin sa mga pinto ay katerno lang po ng mga tiles natin na yun, yung mga wood tiles na sinasabi. Ayan, mahogany yung ating mga pin, uh, pintuan na kulay. Paganda ng ating combination color. Ayan, pupunta tayo sa kusina naman. Ayan, oh, nakabuo na tayo ng cabinet. Kasalukuyan pong binubuo yan. Ang hanging cabinet. Yung mga takip. Tapos sa pinakailalim, yung sa lababo. Yan na lang ang kulang natin. Wala pang takip.
Half na.
Tapos yan pong lababo na yan, lalagyan na rin natin ng, ng tiles ng sixty by sixty. So ito yung ating general foreman, no?
Ayan po, binibilang na po ng ating general foreman.
Binibilang na yung ating mga cabinet na nailagay ngayong maghapon.
So, ang oras po natin ngayon dito ay alas singko. Malapit na po tayong pauwi. Ayan, ah, may mga gamit pa tayong ano, mga plywood. Tapos, ito naman po yung mga takip ng cabinet na nakatayo dyan na naghihintay po hanggang bukas. Makukulayan na po natin yan bago natin maisalpak doon sa mga katawan ng cabinet.
Yun po yung isa naglilinis ng ano,
So, ayan guys, syempre nililinis ng kasama ko yung kanyang spray dyan para hindi siya magbara.
Nestor Villa.
Yan ang ating main door.
Oh, batakit na kagayo.
Napakaganda ng kulay. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Yan po yung ating terrace. Uh, nalagyan na rin po ng mga tiles. Konti na lang po at yung ano na lang po niyan, yung stainless ang kulang dyan sa terrace. Yan. Yan yung ating mga laboratorio, mga bowl, mga lababo, nandyan lahat.
Wow naman.
Hindi pa tayo nakakapaglagay. So, dito po sa master's bedroom, ayan, tapos na, tapos na rin po yung kanyang wall. Kulay light gray naman ang kulay natin dyan. So, may mga touch up na lang konti. Ayan, naglilinis yung ating kasama bago tayo umuwi ngayong alas singko. So, siya nga po pala, yung hindi pa naka-subscribe sa aking channel, huwag na lamang pong kalilimutan at paki-like at mag-comment.
Nagbo-voice over sa bahay.
At syempre, yung ating bell icon, huwag niyo pong kalilimutan pindutin para updated po kayo sa mga video na ating na-upload araw-araw. So yan mga kapintura, yung ating ginawa na ating sa maghapon na to. Ayan, ah, sa susunod po na pagbablog. Ayan naman po yung C R o toilet ng master's bedroom.
Ah? Eh pala, hindi pa eh.
Ayan. Kasalukuyan po natin tinatapos yung mga kanyang switch
Walang ginawa.
na hindi po nalagyan. So maraming maraming salamat po mga idol, mga kapintura. Ayan, pauwi na po tayo. Nagpapagpag na ng mga alikabok. Salamat.